musimba kada domingo, receive the body of Christ o kasado sa simbahan. Muna ay practicing Catholics. Okay. Kung mayon kang ka nga katoliko ka, unya wak ka mangumpisal, giilad ni mo yung galingon. Kaya ang turlo sa simbahan, mangumpisal man. Sonod nah, atong pasahon. I mean those who are practicing Catholics because first it is dangerous to tangle with the devil. Kicetong kontra Demonyo. Kung dili ka practicing Catholics moabog ka ogyawa, unya wala wala ka nga dili ka kompleto katoliko ingon pa ni Padre si it is dangerous to tangle with the devil ayaw ngalang. lang ayaw okay and with the devil if one has no real relationship with God Diliti aw, no. Sayon ba sayon? Diliti aw. Secondly, yang nga hinungdan, the prayers and the use of sacramentals would degenerate into incantations and magic. mura na noon tao na og albularyo. Ha? Kinalan ka nga na practicing Catholics. Muduol kita sa sakramento. Paningkamutan na to. Okay. Dini na sa paggamit. Ha? Ah? Paggamit, ani Paggamit. Matawag siya holy water, human siya mabless. Ha? Ah? Holy water, human mabless ni Father Onya. Matawag siya holy rock salt, human yapon sa bless. Onya, Pai mangno lang, pai mangno. Please, pai mangno lang. Pag-ingon nga raksal, raksal, dili na ta maglalis ba. Pag-ingon na mo nga dili na siya raksal, ayaw na lalis. Ha? Raksal. Dili ayudais raksal. Ha? Ayaw na igna nga gikan dito, gikan dito. Ayaw na. Ha? Dili na ito maglalis, ha? Simple rock salt. Okay. Kaya basing maglalis taon Para sa insenso, Para paaso. Olive oil. Olive oil, ha? Dili Coconut oil, dilip bibi oil, unsa daw okay. dilip-dilip na po't ng mga lalisa. <laughs> unsa 'yung unsa 'yung Ha, rosary, cross Benedictine medals. Okay. Unsa gamit? Unsa gamit? Gamit to na ni matod pa din ni Padre Sikeya once a month. Okay? Ako masahon ha? Kay may naginig nate eh, guide kaya nandita magbut-buot ba? Iwa tayo guide, musipiat manta. Okay, akong basaw. Page 231. Page 231. These blessings may only be done by priest pari. May ingin ni Padre ang pag-bless pari. These blessings must be done by priest This sacramental should only be kept in a suitable place in the home, like on a family altar, but must used regularly. Matut pa ni kini ng sacramental, human ma bless, ayaw tagu eh, ayaw i-display. Ang yang ingon, gamiton kada adlaw. Okay? Some examples are holy water an exercise oil may be used magamit on the person sa tao before going to sleep sa dipamatulog. Exercise salt may be sprinkled around the perimeters of the house once a month or once a week in rooms where there are regular occupants. Ang asin, isablig, perimeter, palibot sa imong balay, kasa sa isa kabuuan. Okay. O niya, a pinch of salt, o saka gamay lang nga teraso nga asin, may be taken, kanon before going to bed, if one is prone to um, oppressive nightmare. Katong daw tag mga damgo ba? Itong pangbangungot. Pakanog asin. exercise oil may be placed around ibutang, palibot, four corners of the room, kwarto, upat ka kwarto, uh, upat ka kanto, where there are children staying tracing on the walls with fingers deep in the oil, the sign of the cross. Kuwarto man eh, kuwarto, anak. ba? kanto man kanto? Wall, kung sa may wall? Dingding, krusan. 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 Tudlo, idukduk sa oil. Okay. Nakuha ba? Okay. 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 While praying to God for protection. So, nag for protection. Na din PIDS 62 ang protection. Silang kay, amo mo taga-guide. Kanang kamu mo naging mubasa on Ha? Amo mo taga-guide. While praying to God for protection, not only... Not only can holy water be used once a week around the house, One can also have bottles of drinking water, blessed so that they may drink. Take. This was a custom of Saint Teresa of Avila. Nagpabless ka? Nagpabless. Panalitan ang imong gibless isa ka container 20 liters matud pa din ni Imnon. Kay mao kuno ning gibuhat ni Sister Teresa of Avila. Panalitan gamay ra imong na bless. Panalitan karon ba karon gamay remong na napabless nga water. Ang katong asin moy isagol sa tubig. Imnon every day. Akong balikon please. Ayaw ayaw tagui, ayaw i-display. Kada adlaw gamiton ang sacramentals. Pag mahurot magpabless og usab. Ha? Ayaw do Panalitan, Pananglitan morning oil nya nagamay na, na. Ayaw do ngagi. Ipahurot kanya magpabless ang usab. Magya po ng tubig. Pag matunga na, ayaw doon hagi. Kaya wala mo ito ang inyong hidugang. Ipahurot, o niya, magpabless. Magya po ng asin, magya po ng insinso. Ha? Okay? Ayaw doon hagi ha, ipahurot niya, magpabless. Mubless man na yung pari din eh. Padre, magpabless ko sa sakramintas. Okay? Dayon. Although the sacraments are sacred objects, matud pa ni Padre Sikiya, bisan tuod og ang mga butang balaan, they derive their efficacy also from the person who uses them. Di ya po kuno mo epek sa mga tao nga ulo. Oh. Kanang dili na lang ka mo simba, oil, di na ko simba. Maayo na ya matur penerporsi ki This although the sacraments are sacred objects they derive their efficacy dili kuno mu efek also from the person who uses them ha busa tan au seni mu gamgoleng angayan bakamuga amhit hence when using them sedang mu gamita one must not have fear No, Undoubt. Ayaw ko lukadlok. And doubt, ayaw pagdua-dua. In his heart, but faith and confidence. Okay? Dili kay bingon ba, ba, atong tanawang ba, maayo ba ko? Dili, inana. Ha? Gamit ang sacramentals with faith and confidence. Pagtuo o pagsalig. Okay. okay. A final guide is that the salt used should be rock salt. Oh, nana yang no? A final resto, uh, a final guide is that the salt used should be rock salt, not iodized salt, and the oil should be pure olive, no additives. Ang oil, kani bang oil? Ayaw dong ko og ahos, luya, Kanyarang oil. Mahilig mangutag dugang-dugang. Ang iyang ingon, no additives. Ayaw dungagi, ha? Kasi dungagan ninyo nag-ahos. Luya, paminta, kung siya pa. Kanyarang oil. No additives. Only natural objects are used in order to symbolize purity. Okay na to? Okay. Salamat. Kaya nasabutan ninyo. O niya, napakoy idugang. Napakoy idugang na guide na guide kani nga guide binisaya nana -na di sa naskilid once mupalit ka og handbook, tagaan ka guide ang guide binisaya ang handbook in english ayaw ka bala mag english english ka makasabot ng yawa nga nag in english ka lagi tested and proven mo ning gigamit ni Father Dawrin dito sa among office sa sayang office mo ning gigamit mausad ni ang gipag, gipagamit ni Father Darwin kanamo. Unya pareta gunahuna nga walay Bisaya ani Pad sa nga ka? ka. Kamao nang yawa mag in English. Lagi mo sabot lagi siya. Oh. Ang experience na Karon na may guide guide na guide. Sunda gining guide. Ayaw gyud unsay nabutang dia Sunda. Panalitan. Panalitan, may ngon Ato At sa pagampo sa deliverance. Oh. Sign of the cross. Mangurus ka. Anak. Sunod, prayer to take authority. Yan naman ay page. Page 170. Oh. Ato At ka sa 170. Kuha, kuha. Okay, salamat kayo. Unya, ang cross, atubang sa tao, atubang sa balay, kwarto, in the name of Jesus of Nazareth, ay and by the nasa na sa page 81 kunya taro nga paglitok ha kay makay nang yawa wako ko kasabot dong utro ha ha taro nga paglitok pagbasa ba Na, in the name of jesus of nazareth through his tremendous power as god and through his most powerful and salvific name butangan atog i humbly ask you lord to rebuke repudiate and vine and cast out all evil spirit, spirit, unclean spirit, anak ah, dayon, unclean spirit. I ask you, Lord, to command all unclean spirit to depart right now from this room, from this sala, from this kusina, from this and from this house. Ana, butangi gid, I humbly ask you, Lord, to command. Ayo pagingon nga I you, Lord, command dili makatawang kasiyawa ana. Kay what I home. I humbly ask you to command, Lord, the evil spirit to depart right now from this house, from my house and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return. Ayaw din kamu-sprinkle sa water. Ha? O niya, ayaw pag-deliverance kung ikaw ra isa. Please. Dapat mo doha, tulo, opat, tibuok pamilya. Pagkahumanan yung deliverance sa inyong balay, ibutang ang benediktin medal sa pultahan, sa main Kung mahimo, minaw, minaw, minaw. Kung mahimo, pagbutang ninyo ani, kung mahimo lang, mutuyok siya na ba? Kana, mutuyok ba? Mutuyok. Dili ba stay day na? Pero kung stay day, kani mo ipaatubang kani. Dili ang tao. Kani, kaya nga naman, mo prayer. Morning prayer, muna ibutang sa main door. Unya, ayaw huna-huna ah, nga ang yawa dilit na kasulod kay na mo'y bintin medal. Kay dobig ang yawa na sa sulod, di na po siya kagawas. Ha? Ah? na mao ang atong faith in God. So, brothers and sisters, tingali ka nang nasulti na ang tanan, niya kung pa yung mga pangutana related sa akong topic, narami siya sa kilid, niya, pangitaan lang ko, ako mong, amo mong tubagon, bisan unsa niyang pangutana, na related sa sacramentals. Ni Ami, ni Ami din he, aron to empower, unsa yung ipasabot sa empower, kamunay mo healing deliberan sa inyong pamilya. Naba mo'y gahong? Yes, naa. dia Diya sa inyong paka, diya sa itong pagkabinunyagan, kita, nakabaton og gahong, pagkahari, pagkapropita o pagkapari. dia sa itong pagkabinunyagan, tungod kay ang bunyag, mauman ang pultahan sa tanang sakramento. Ingon ang nga itong ginoo, chapter 3, verse 5, sa Ibanghelyo ni Juan, may siya, You cannot a man, unless a man be born again, he cannot enter into the kingdom of God. Ang tao, dili makasalud sa gingin sa langit, kundili siya matawo pag-usap unsa ni unsa matao pag-usab matao pag-usab pag sa tubig o sa espiritu mao na brothers and sisters dili ta mahadlok dili ta mabalaka dili ta magduha-duha atong gamiton ang gahom nga gibilin kanato diya sa simbahan among tested and proven sa usa ka tuig na kung ah, dito pamigikan dito bigikan sa mabulo ah, uh, dunay babay dito nga may dool sa sako ingon siya brad abi ni brad Usagi ko ka live testimony anang oil Sa muto sa dili, brad, na ako ay, ko niyang simod. Kanil ko niyang simod. Na ako ni hubag din Na eh. hubag. Iyan na ang tang paupirahan. Iyan paupirahan. Pero pinaagi sa olive oil every day, two times a day, haplas sa oil. O niya pag rosaryo, o niya Congratulations na ayos siya. Okay? Just believe, brothers and sisters, just believe and be held. Tuo o og ayohon mo. Di ko taman. O mayong gabi kanatong tanan. O karon, karoon, doon kay speaker man, karoon akong ihatag ka ninyo ang among presidente sa Catholic Faith Defender sa Dayos.